Ano, diretsuhin natin to?
Oh, dito ta. Tsaka ano, hanap tayo merienda dyan, oh. Dahil daw merienda dyan.
Tingnan mo naman yung motor ko, pre.
Putang ina mo, walang gas.
Okay lang yan, papagasa natin yan mamaya.
Ganda-ganda ng motor eh.
Ang inasabi ko na.
Tang ina mo.
Tara!
Ano, bitaw tayo!
Tara, bitaw! Okay.
Alam mo, hindi kita lalabanan ha. Huwag mo mamaliitin yung motor ko ha.
Ba, ano yun? Oh?
Ano, bitaw na!
Ikaw na.
Bitaw, tara!
Ano na?
Sige, diretso ako ito. Ito, tayo!
Gago, daya.
Gumagano-ganon pa.
Ano, payuko-yuko pa eh. Sige, iwanan mo, iwanan mo.
Ano, iba? Ano? Puta, namatay yan! Ay, namatayan, gago! Ano?
Ako nasira!
Ano? Ano, namatayan ka? Kupal ka?
Nasira!
Tingnan mo kasi.
Putang ano?
Kupal, kupal yung namatayan.
Ano? Ha? Ano? Tangina ka, payaya ka pa karera, ha?
Tanga, sobra. <laughs>
Tangina mo.
Lakas ka tumirik.
Ano?
Bobo ka din eh.
Ba, wala nang gas.
Ay, putang ina mo dinagwa. Woo!
Woo! Tangina, riding tandem.
Putang ina! Gago. <laughs> Putang ina mo, riding in tandem mo, puta.
<laughs>
Hindi naman tayo mga riding in tandem.
Ay, hindi ba?
Ang ayos natin para maging riding in tandem.
Tamang gala kami dito guys sa Bulubundukin, no?
Talagang gala talaga.
Oh.
Ano, diretsuhin natin to?
Oh, dito ta. Tsaka ano, hanap tayo merienda dyan, oh. Dahil daw merienda dyan.
Meron ba rito?
Oh, tanga dun, oh, sa dulo. Yung binibilang nilang ihaw-ihaw.
Tangina, merienda ba yun? Ulam yun eh.
Tanga, merienda yun para sa akin.
O sige, tara.
Tara, punta natin doon. Punta tayo doon. Doon yung kay ano, nanay.
Sa nanay.
Bilisan mo, bilisan mo kasi.
Dead end yun eh.
Gago, akala ko dun din.
Dito tayo, dead end yun eh.
Dead end pala yun sa kabila pala.
<coughs> Puta, inubo na ako.
Yan, nagugutom na kasi, puta. Dito kasi tinuro sa akin eh.
Dead end dun eh.
Ha? Ay, dead end nga pala eh.
Dead end.
Hindi ko nga rin alam eh.
Ngayon ko lang naalaman. Pangit iyaw-iyaw, maganda merienda lang.
Ang lamig, gago.
Tingnan mo naman yung motor ko, pre.
Putang ina mo, walang gas.
Okay lang yan, papagasa natin yan mamaya.
Ganda-ganda ng motor eh.
Papagasa natin yan.
Ganda-ganda ng motor mo, wala kang gas.
Eh, ano naman, di ba?
Dahil estudyante oh.
Woo! Putang ina mo. Sarap, no?
Sarap, putang ina.
Putang ina, parang may mga kupal sa likod, ah.
Kaya nga, ang iingay ng mga motor eh.
Kailangan na natin, bilisan natin.
Kaya mo na, makupal yan.
Putang ina, sabi ko na.
Tang ina mo.
Ano? Ano na, ano? Putang ina mo!
Tara!
Ano, bitaw tayo!
Tara, bitaw!
Oh, ikaw.
Bitaw na! Tara na!
Tang ina mo, dito ka rin ah.
Tang ina mo, nagmamotor lang kami, kupal ka.
Hoy, babalik! Babalik! Babalik!
O tara!
Babalik! Ikot! Ikot!
Sige, sige, patula mo. Tang ina.
Tang ina mo, ano?
Alam mo, ganda ng motor mo, wala naman ng gas eh.
Sige, tara. Ina mo, tara.
Ano mo, kala mo, hindi kita lalabanan ha.
Sige.
Huwag mo mamaliitin yung motor ko ha.
Ba, ano yun? Oh?
Oh, O, kaya mo yun.
Tang ina, kakalas na oh.
Tang ina mo.
Kakalas na.
Di mo kaya yon, kupal ka kasi.
Tang ina, baka masira pa yun, ano yan, bulok.
Kakalas na. Tang ina.
Ano, bitaw na!
Ikaw na.
Bitaw, tara!
Ikaw na.
Sige, diretso ako ito, ina mo, tayo!
Gago, daya.
Kupal ka!
Daya.
Pabuli ka namin! Putang ina, gumagano-ganon pa.
Ano, payuko-yuko pa eh. Sige, iwanan mo, iwanan mo.
Ano, iba?
Ano? Puta na ba yan?
Namatay ang gago.
Ano ba yan?
Namatay ano?
Namatayan, gago. Ano?
Gago.
Ako nasira!
Ano? Ano? Namatayan ka? Kupal ka?
Nasira, putang ina mo!
Tingnan mo kasi.
Putang ano?
Kupal yung namatayan.
Ano? Ha? Ano?
Tumirik.
Tangina ka, payaya ka pa karera, ha?
Tanga, sobrang lakas kaya tumirik.
Tangina mo. Ano?
Bobo ka din eh.
Ba, wala nang gas.
Ay, putang ina mo, dinapa. Tang ina mo.
Gago.
Bulok!
Bulok yung motor yo.
Bulok!
Putang ina na tumirik to.
Oh, tumirik ka. Sabi na, di nila tayo matatalo, G.
Putang ina tumirik bigla, no?
Tangina kasi yung wala, di na kaya mo.
Gago, hindi nila kaya to, G. Tang inang yan. Oh, tara.
Ayun na, G.
Putang ina mo, tara. Patay mo na yan.